Sa lahat ng app, sa lahat ng platform, merong advantage at disadvantage, okay? So meron kang hinahanap dito na wala doon, meron kang hinahanap doon na wala dito. So ganun lang yun. Kaya kung saan ka masaya, doon ka. Okay? Pero gusto kong linawin sa inyo, nasa Joyride, malaya kayo. Okay? Kayo ang boss sa sarili ninyo. Yung pag-accept ng booking, malaya kayo. Walang uubliga sa inyo dahil pinapanindigan namin yung salitang partner driver. Paano ka magiging partner driver kung inuobliga ka? Hindi parang empleyado ka. Tama? Oo. Ang partner driver, yung hindi ka inuobliga. Sarili mo yung boss mo. Ikaw ang nasusunod. Babiyahe ka o hindi. Tama? So marami pa tayong ilalabas na bagong feature sa Joyride app. Sabi nga nila, kung malaya ka na ngayon, mas magiging malaya ka pa. Okay? So pasintabi po sana sa mga naghahabal, sana maunawaan po nila yung bagong feature natin ng app. Binigyan lang po natin talaga ng halaga yung mga biker at yung mga customer para mas mapabilis yung booking at pag-accept ng booking. Yun po yung tinatawag natin na Q R code instant booking. Yes. Pwede kayong magtawag na, walang magbabawal sa inyo. Pero please, ang isisigaw nyo, Joyride, Joyride lang, ha? Huwag kayong magsigaw ng habal-habal. So kung kayo ay Joyride biker na, marami kasi mga katanungan kaagad eh. Diyan daw nagkakaroon ng, uh, magkaroon ng kaaway, agawan. So hindi. Dahil once na nakabook na yan si customer, ibig sabihin nag-aantay na ng biker yan. Ngayon, kung ikaw ay lalapit dahil i-scan mo yung booking niya para makuha mo agad, wag na wag mong gawin dahil madi-deactivate ka. Okay? Wag na wag niyong agawan yung kapwa niyo Joyride biker dahil ma-deactivate ka, automatic yan. Pag magbubook pa lang, i-scan mo. Okay? Basta pag nagbubook pa lang, pwede yon. Okay? Pero kung nakabook na si customer, may ongoing na, pas, uh, na biker na, wag niyong, wag niyong kunin, wag niyong i-scan yung Q R code nila kasi pwede kayong ma-deactivate. Maraming salamat sa inyo. So, ingat kayo. Salamat sa inyo, ha.